Mapagyamang buhay po, mga kamundo, ngayon naman po ay nais ibahagi sa inyo ng inyong lingkod, Mundo at Karunungan, ang 10 mga bansa na may pinakamalawak na teritoryo sa buong daigdig. Kabilang po sa ating pagbabalangkas at paghahanay ay ang kabuuang lawak ng sinasakop ng mga lupain at bahagi ng tubig na nasa loob mismo ng lupain ng isang bansa, kagaya ng mga lawa, mga imbakan at mga ilog. Hindi po kabilang ang mga panloob na mga marinong tubig, teritoryong tubig, eksklusibong sonang pang-ekonomiya, at ang mga bahagi ng Antarctica na inaangkin ng iba't ibang bansa. Bilang panimula, ayon sa kasaysayan, ang daigdig po ay may kabuuang sukat na 148,939,063 square kilometer. Okay. Ayon po sa heograpiya at kasaysayan, ang pinakaunang bansa na may pinakamalawak na teritoryo ay ang Russia. Ang Russia po, ayon sa kasaysayan, ay may lawak na 17,998,242 square kilometer. Ulitin ko, 17,098,242 square kilometer. Noong kasama pa ang bansang ito sa Unyong Soviet bago ang 1991, may lawak po itong 22,402,200 square kilometer. Pumapangalawa naman po dito ay ang bansa ng Canada na may kabuuang sukat na 9,970,610 square kilometer. Ang kabuuang lawak ng Calatagan ay 9,984,670 kilometer square ayon sa statistics ng Canada. Habang ang pangatlo at pang-apat naman po ay patuloy pa rin pinagtatalunan o pinagdedebatihan sapagkat nahahanay po dito ang dalawang bansa gaya ng People's Republic of China at United States of America. Unahin po natin ang sukat ng People's Republic of China. Ang naturang bansa ay may dalawang kasukatan, na ang unang sukat ay 9,598,086 kilometer square at ang pangalawang sukat po nila ay 9,640,821 kilometer square. Hiwalay ang kabuuang figura ng nagkakaisang bansa para sa pangunahing lupain ng China at ang espesyal na administratibong rehiyon ng Hong Kong na may kabuuang sukat na 1,099 kilometer square at ang Macau naman ay may kabuuang sukat na 26 kilometer square. Hindi kabilang sa parehong halaga ang pinagtatalunang mga teritoryo ng Taiwan, Penghu, Kinmen at Matsu na patuloy na pinamamahalaan ng Republika ng China o Taiwan. Bilang kalinawan, magkaiba po ang PRC o kaya People's Republic of China at Republika ng China na tinatawag sa kasalukuyan bilang Taiwan. Pagkatapos pinalitan ng PRC ito sa pangunahing lupain, hindi kabilang ang lahat ng mga pinagtatalunang mga teritoryo, kabilang ang mga lugar na pinamamahalaan ng PRC o Aksai Chin at Trans-Karakoram Tract, parehong inaangkin ng India, hindi kabilang ang Taiwan.
Habang sa United States America naman po, ang kabuuang sukat nito ay may sukat na 9,629,091 kilometer square, kabilang ang 50 estado at District of Columbia at Indian Reservations. Nakatala ang buong lawak bilang 9,826,630 kilometer square sang-ayon sa CIA World Fact Book. Kapag hindi ibibilang ang Hawaii at Alaska, ang bilang po nito, ang sukat po nito ay 7,902,634 kilometer square ang kabuuang lawak ng Estados Unidos. Panglima naman po ay ang Brazil. Ang Brazil po ay may kabuuang lawak na 8,514,877 kilometer square. Kabilang ang Archipelago de Fernando de Noronha, Atol das Rocas, Ilha da Trindade, La Martim Vaz at Penedos de São Pedro e São Paulo. Magiging 365 kilometer square, mas maliit sa 0.003% ng lahat ng teritoryong kontinental ang lahat ng mga pulo kapag pinagsama-sama. Pang-anim naman po ay Australia. Ang Australia ay may kabuuang sukat na 7,741,220 kilometer square. Kabilang ang Jervis Bay Territory na may kabuuang sukat na 73 kilometer square, Cocos Island or Keeling Island na may kabuuang sukat na 14 kilometer square, Christmas Island na may kabuuang sukat na 135 kilometer square, and Lord Howe Island na may kabuuang sukat na 56 kilometer square. Ayon po dito, kabilang din po ang Ashmore and Cartier Island na may kabuuang sukat na 5 kilometer square, Coral Sea Islands Territory na may kabuuang sukat na 0.9 kilometer square, Heard and McDonald Island, 372 kilometer square, at Macquarie Island, 231 kilometer square. Hindi kabilang ang mga inaangkin sa Antarctica na tinatawag na Australian Antarctic Territory na may kabuuang sukat na 6,119,818 kilometer square. Pangpito naman po ay ang India. Kagaya po ng People's Republic of China, ang India din po ay may dalawang sukat. Unang sukat, 3,166,414 kilometer square, at ang pangalawang sukat naman ay 3,287,263 kilometer square. Hindi kabilang ang mga teritoryong pinagtatalunan na hindi pinamamahalaan ng India, Aksai Chin, Trans-Karakoram Tract, Azad Kashmir at Northern Areas. Kabilang lahat ng mga teritoryong pinamamahalaan ng India na kabilang ang inaangkin ng China na Arunachal Pradesh o South Tibet. Figura mula sa census ng India. Kabilang lahat ng mga pinagtatalunang mga teritoryo, pangatlong pinakamalaking bansa sa Asia pagkatapos ng Russia at China. Ang pangwalo naman po ay Argentina. Ang Argentina po ay may kabuuang sukat na 2,780,400 kilometer square. Hindi kabilang ang mga pag-aangkin sa Falkland Island, South Georgia and the South Sandwich Islands at pati ang Antarctica na may kabuuang sukat kung pagsama-samahin ay 969,000 Kilometer square. Pangalawa sa pinakamalaking bansa sa Timog Amerika, ang Argentina. Pangsyam naman po ay ang Kazakhstan. Ang Kazakhstan ay may kabuuang sukat na 2,724,900 kilometer square. Ito po ang pinakamalaking bansang walang pampang sa buong mundo. Okay, isa sa pinakamalaking bansa na walang pampang sa buong mundo ay ang Kazakhstan. At ang panghuli ay ang Sudan. Ang Sudan naman po ay may kabuuang sukat na 2,505,813 kilometer square, ang pinakamalaking bansa sa kontinenteng Aprika. Bilang karagdagang kaalaman po, mga kamundo, ang ating daigdig ay binubuo ng 232 mga bansa. Ang ating bansa po na Pilipinas ay ayon sa talaan ng heograpiya at kasaysayan ay nasa ika-72 na may sukat na 300,000 kilometer square. Habang ang pinakamaliit na bansa naman po sa buong daigdig ayon sa heograpiya at kasaysayan ay Vatican City na may kabuuang sukat na 0.44 kilometer square. Mga po kamundo, ito po ang Mundo at Karunungan na lagi nagsasabing patuloy po natin pangalagaan at pagmalasakitan ang kalikasan, maging mga aso at pusa upang araw-araw natin mabatid ang balanseng enerhiya ng ating kapaligiran. Ito po ang Mundo at Karunungan na lagi nagsasabing mahal ko po kayo. Maraming salamat po.